Yung ano ni Ray, maganda yon turo niya dahil pag loaded, hindi niyo pwede bibitinin. Yung sa akin lang kasi basic lang tayo dahil dito.
Oo. Guys, Ayan, magpapaturo kami kay Kuya Jis Sa pagkakambyo.
Pero mali ito ah. Cambio muna. Yan, diin. Suabe. Ay cambio na, ayan, ayaw pumasok. So, dahan-dahanin nyo lang. Huwag nyo pilitin, laruin nyo. Huwag yung gaganunin nyo pa. Gaganon ang truck. Di ba?
Mabigla.
Oo. Parang kung ano pa, maaawa tayo sa truck eh.
Ayan, tuturo niya sa amin kung paano yung tamang pag-shift.
Doon sa school nyo, hindi ko alam kung primera yun to. Segunda, segunda kayo nag-uumpisa.
Tersera.
Tersera.
O, tersera. Kasi yung tersera dito, doon, 1 to 10 yung cambio nyo eh. So ito, primera dito, pero tersera din yan. Huwag niyo bibitawan yung preno hanggat hindi kumakagat yung clutch. Lalo sa paahon. Alam niyo naman yan eh. Tama, tama ko sa clutch ko.
Tama yung clutch.
Hindi natin kailangan.
Kahit kailangan, hindi pala kailangan.
Hindi mo kailangan pagpaabante. Pag magbabawas lang, tamo. Ano lang, oh. Ang pitik ko sa RPM. Tamo, magkakambyo ako. Kahit mababa yan ang per, ganyan, kahit ganyan lang takbo niyan, papasok yung kambyo niyan. Kahit ganyan lang yan. Papasok ang kambyo niyan. Hindi mo kailangan habulin yan. Ngayon, magbabawas tayong kambyo. Oh, nakaabang ka lang, bawas tayong kambyo. Papasok yan. Yung sa'yo, ang ginagawa mo, nakaabang ka, tapos bumabalik ka sa neutral, sabay tulak. Oh, ito, primera. Ito. Tama yung apak ko sa clutch. Ganyan lang. Kasi pag diin, didiinan ko. Delay ka na kasi ang lalim ng apak mo. Bawas. Lagi may sabit. Pero yung kambyo ko, bawas tayo kambyo. Yan o. Wala na sa speed.
Di ba pumasok na hindi siya yung tunog lagapak. Nagga-grind siya ng normal lang nag-grind yun. Nandiyan yung apak ko ng clutch. Oh, nakaabang na ako sa tresera. Oh. Kwarta.
Ah, konti lang dapat.
Kwarta, oh, nakahila ko. Oh.
Konting diin lang pala dapat.
Magbabawas tayo, tresera.
Kailangan hinihigop lang pala.
Segunda. Nakaabang ako.
Sabay yung accelerator mo tsaka clutch kuya, hindi?
Sabay yan, pag-apak ko, kaya tingnan niyo yung cambio ko tsaka ano, tawag, tersera. Nakaabang ako niyan, no? Nakatulak ako.
Sa tersera.
Oo. So, kunting-kunti na lang gagalawin mo. Kwarta, tama. Clutch ko, tsaka cambio. Nakahila ako. Kunti na lang. Magbabawas ako. Tersera. Segunda. Ano lang. Pitik, tama yung pitik ko ng accelerator. Ano lang. Tersera. Pagdagdag ang cambio, walang RPM yan. Kwarta. Tersera. Nakaabang ako. Kunti lang.
Yung RPM kuya, applicable sa F magbawas.
Magbabawas, oo.
Ah.
O, ito, mabagal tayo. So, primera na yan. Katiting lang yung napak ko. Segunda. Oo. Kasi ito, pumapasok nga yan na walang clutch eh. Oh. Magbabawas tayo. Papasok walang clutch yan. So, kunting-kunting lang apak, pasok na yan. Sera. Oh. Babawas ako, walang clutch. Papasok nga yan eh. So, bakit kailangan mo pang idiin ng todo? Di ba? Okay. Ang laki ng diferensya pag binaon mo ng todo, madidelay ka na dahil ang haba ng tinulak ng paa mo. Bawas tayo. Bawas. RPM ko. Hindi mo na kailangan tingnan yan. Tunog na lang ng makina. Resera. Ang apak ko, pagkapiranggot lang. Kwarta. Pag neutral, clutch. Parang kaya double clutch siya. Pag cambio, clutch na yan eh. Primera na yan eh. Di ba? Tsaka pagdating sa traffic light, kaya ayaw nilang nag-neutral kayo. Dahil tuwing mag-neutral, kakambyo ako tamo.
Mabagal.
Oo. Tapos tersera, segunda. Lalim. So gaganon lagi, di ba? Kada kambyo mo, ganun ang truck. Kasi napakalalim.
Kailangan.
O ngayon, hindi ako nagbitaw ng clutch. Papasok yan, primera, oh, suwabe. Kahit saan kambyo, pasok yan, suwabe. Galing sa kambyo yun, ha. Hindi ko ginalaw. Pero yung neutral ko.
Ayun, mararamdaman mo yung bitaw ng clutch pag ano,
Oo. Mahirap papasok yan. Pero pag galing ka sa kambyo, kahit saan kambyo na yan, steady ka lang. Isa pa. Nakakambyo ako, ha. Apak, tingnan niyo yung clutch ko. Isa, dalawa. Isa, dalawa. Isa, dalawa. Yan ang double clutch. One, two. Bawas ang kambyo. RPM na yan.
Yan, yan na lang guys.
Bawas ang cambio.
Panoorin niyo yung pag-ship niya. Yung mga papunta rito.
Yung ano ni Ray, maganda yon turo niya dahil pag loaded, hindi niyo pwede bibitinin. Yung sa akin lang kasi basic lang tayo dahil dito.
Oo.